narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napakasweet, at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay hindi talaga malilimutan ang adventure at araw na yun sapagkat magkasama na nga muli si Kuya Jomar at si Ate Carla at nasa Baguio pa sila ito dahil nakasama nga si Ate Carla sa bagyo trip ng buong kalingap at kasama na siya sa mga kalingap angels. Talaga nakapagbanding doon si Kuya Jomar at si Ate Carla. Tagad, bigay ng abot kita mahal wakas ay tayo ng dalawa no, araw nga ay nakili si Kuya Jomar ng oras na mag-usap lamang silang dalawa ni Ate Carla Gusto niya daw na dalawa lang muna sila sapagkat bibihira lang ang oras na na magkasama sila sa isang trip kaya naman gusto niya talaga na magkaroon sila ng banding ni Ate Carla nang matagal at hindi malilimutan. Ayos yan na. Carla, paano kung... Paano kung tayong dalawa lang? Hindi po pwede. <laughs> Siyempre, sasama ko dito sila. Ayaw mo bang tayong dalawa lang? Maano po tayo dito? Hmm, sasayaw sa iguro? Tingnan <laughs> mo yun, oh. Yan, di pa natin na May mga, ano, tawag dyan. Pato ba yan? Di ko alam kung pato yan. Yan, gusto ko next time, tayong dalawa, sakay tayo dyan. Mukhang masaya, eh. Alam mo Carla? Kasi ako rin. First time ko rin kasi yung pumunta dito sa Baguio. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng sponsors and supporters na na sila yung tulay kasi eh. para makasama tayo dito kasamang Team Kalina. So maraming pasalamat tayo. Ako, siyempre lalo na. Kasi hindi naman ako beneficiaries pero Nakasabay ako, nakasama ako. Pero yun, sobrang salamat sa mga sponsors, sa mga supporters natin, sa, sa supporters ng Team Kalingap. Kaya, sobrang saya ko dito. First time ko lang pumunta dito eh. And yung first time na yun, kasama ka pa. Kaya, sobrang saya. Kaya ano Carla, enjoy lang tayo ngayon ha. Hmm? Enjoy lang tayo. Huwag mong isipin kung ano-ano ha. Enjoy lang tayo. Ayos ba? Oh, lakay na tayo. Ay, ko Kita mo yun? Ano? shoot. nakita ko yun. Di mo nakita yun? Osyo, nakita ko yun. Isa nga sa adventure na ginawa ni Kuya Jomar at ni Ate Carla nung magkasama ay ang pagsakay sa pinakasikat na Kat, the swan boat doon sa Bagyo At nung kinagipihan naman ay magkasama pa rin si Kuya Chomar at si Ate Carla. Talagang naglakad-lakad sila sa Baguio at kahit napakalamig doon ay hindi na yon upang makapag-create sila ng memories at mas ma-appreciate nila ang isa't isa dahil kakaiba talaga at extreme ang bonding na ito. Dito na <laughs>

Ituloy tayo mga pag-focus uh, <laughs> sa Ano? Sabay na ako. Okay oh, lang ba yun? Kahit ano? Ka, Basta kasama ako. Nice lang? Sige. Next week? Ay, dito ako. Mas sige, asa dito sa Bicol? Labas tayo ng Bicol. Saan mo pa gusto pumunta? Sa Cebu. Cebu? Opo. Ah. Sige, sige. Pwede din naman.

Ay po. Hmm, bakit hindi? Maganda ka naman. Mabait. Tsaka mapagmahal sa pamilya. O, oh, diba? yun, so yun yung, yung mga kalitis na gusto ko sa isang babae. Ayong ba nun? Ano ka lang? Doon sa sinabi ko? Doon sa inamin ko? Anong masasabi mo doon? Okay lang. Ba't <laughs> ever lang? grabe at sobrang nakakakilig dahil nilalamig din nun si Ate Carla. At bilang gentleman naman, si Kuya Jomar ay sinuotan niya talaga ng jacket si Ate Carla. At inaalala yung niya ito kung saan man sila magpunta. Kaya napakaraming -napa fans nga ang talaga na kinikilig sa dalawa. Sabi Andiyan ka. <laughs> Thank you po. Hey, Jomer. Thank you, son. Thank you sa lahat. So hmm? Thank you, son? Sa lahat. Hmm. Anong lahat? <laughs> sa pag-aalaga. Hmm. <laughs> Tapos? Ano okay, sa yun na po yun? <laughs> na? Okay. Masaya ba? Kasi ka ba ang sinaman kita? Sobra po. Sobra? Actually, nasa nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kinlakan ng mga parang yung tipong para, Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinaka-inaabakan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!